Hey guys, good morning. So ngayon, nandito ulit tayo sa mga mangga at ilalagay na natin yung gamot na pampabulaklak o pampabunga. So, titimplahan muna natin para idilig na sa ating mga mangga. So, ayan. Diyan na naman yung aking mga kasamang makukulit. Si Jody at si Black Knight. Ayun na. <laughs> Nag-iikot na. Kita niyo siya? So, hintayin natin yung aking kasama at siya yung So, ang date ngayon ay October 10. Ngayon tayo nag-start na maglagay ng pampabulaklak or pampabunga. So, aabangan nyo to guys kung ito ay magiging effective ba sa ating mga mangga. So, abangan nyo guys ha.
Nandito kami ngayon sa manggahan para maglagay ng pampabunga para sa mangga. Sa ngayon kasi umabot na ng 3 taon ang aming manggahan at hindi naging maganda yung performance ng pamumunga niya. Kaya inirekomenda ni Dr. Espejo na maglagay ng solusyon na ito. Ang timpla nito ay sa kada 1 litro ng tubig, kailangan maglagay ng 2 kutsarang solusyon. So ang ginawa ko, naglagay ako rito ng 16 liters. So kung may 16 liters ako, dapat may solusyon ako na ita-times 2 ko yon, di 32 na kutsara na solusyon. Tapos kapag naihalo na namin itong solusyon na ito, sa kada isang puno, magdidilig kami sa paligid. Ito, tulad niyan. Ayan, ready na ni Mrs. eh. Nilinis na ni Mrs. yung paligid ng yung pinaka-base ng puno. At maglalagay kami ng 1 litro kada puno. So, yun, ganun. Ngayon, wala kaming takalan eh, pero sa ngayon, tansya-tansya, dahil ang gagawin ko lang naman, dahil ito ay 16 liters, magpe-prepara kami ng 16 na puno at susukatin ko rito. So, yung 16 liters, pagkakasyahin ko sa 16 na puno, kaya hindi na man.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. So, kalahati na yun. Another 16 ulit. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, lima. So, yun, 32 tablespoon. Hinahaloin ko na to. Hinahaloin ko to para mag-solution. Maging even distribution sa. Ito ang ginawa ko para mas madali ang pagdidilig namin. Ito ang sample ng 1 liter. No. Ngayon, dahil yan ay may tubig, ilalagay ko rito sa pandilig namin. Lagay natin sa ano. Para. So, ayan. Ganyan lang kataas ang 1 litro. So, tansyahan na lang yan. Hindi naman kailangan eksaktong-eksakto. Pero at least, meron kaming reference ng tubig para makuha namin yung 1 liter kada buhos ng aming container. So, yan. Ngayon, dahil alam ko na kung gaano yung 1 liter, ito ay nahalo na namin. Kaya ibubuhos ko na. Ito yung itsura ng solution kapag nahalo na. Para siyang sabon, no? Ayan. Ayan, 1 liter yan. Naglalaro na yan sa 1 liter. So, okay na yan. Ito yung sample ng ano. So, gagawin namin, mula dun sa puno, didilig ng papaganyan. Kasi nandyan yung parte ng ugat eh. Ayan. Sweet. Pangalawang puno na. Medyo ingat lang kasi may hayop, may bagay, hindi naman to harmful sa mga hayop, sa mga ano, aso. Kaya okay lang.
Tinaon namin ang hindi naulan. Dahil noong the past 2 days, umulan. Kaya hindi kami nag-apply. Kasi kapag umulan at biglang habang nagdidilig kayo, biglang bumuhos ang malakas na ulan. So yung solusyon, lumalabnaw, anong tawag dun sa Tagalog, lumalabnaw o hindi nagiging balanse doon sa ratio na 2 tablespoon per liter. So ayan. So, sigurado kami na, na yung solution eh, na-maintain namin maybe up to 95% ng solution na kinakailangan per tree na maintain namin dahil sa hindi pagdidilig namin ng hindi naulan.
Yung nalinisan ko, itong diretso na to. Hanggang dito. So, 25 yan. Lahat-lahat.
So ang ginawa kong pagdidilig by quadrant para madaling tandaan. Pero depende na rin sa inyo kung paano nyo iatakihin. Kasi pwede naman din bayro. Pwede din bayro para walang mamiss. Ang importante lang, may palatandaan kayo kung saan kayo <laughs> nagano para hindi maulit. By the way, ang aplikasyon pala ng solusyon na ito ay once a year. Once a year lang base doon sa aming pinagbilan nito sila Dr. Costera. At ayun siya. Hopefully maging maayos to. Ngayon nagdilig kami ng October, ano ba ngayon? October 10. So ine-expect namin na by December 10, meron na kaming makikitang mga bulaklak dito. Tapos pagdating ng March 10, harvest time na. Sana.
So, itong puno na to, ito yung namunga lang ng isa. Ito, yung isang puno na to. Dito ko nakuha yon. Ayan. Yun lang nagbigay ng bunga <laughs> sa mga mangga na to. So, nag-iisa lang siya. Pero yung mga kasama niya, gawi doon, mga namulaklak lang. Hanggang doon. Yun, dulo na yon. Namulaklak din yon. Pero hindi nagtuloy. So, ito lang, mag-isa ang nagbigay ng bunga. Ito na. May 25 na. 23. So, dalawa na lang. Dalawa na lang.